Bagamat wala nang nagliliyab na apoy, patuloy naman ang usok mula sa mga koprang tinupok ng apoy sa isang oil mill sa Barangay San Benito sa Alaminos, Laguna. Pangunahing materyales ang kopra sa produksyon ng langis. Ayon sa BFP, pahirapan ang pag-apula sa apoy na nagsimula pa pasado alas 2 ng madaling araw nitong linggo. Bukod sa mausok, nagniningas muli ang mga kopra kapag naiinitan.
Itong fire na po, ito ay contained na. Ang ginagawa na lang po natin na ibinubukod na lang po yung may mga usok pa. Ang gusto po talaga namin is totally extinguished at mababanggit na po namin na totally fire out na po. Wala na pong usok at hindi na magre-rekindle at mag-aapoy ulit.
Tinututukan ngayon ang equipment intervention. May mga malalaking bakal at yero kasi na nagbagsakan sa mga nakaimbak pang kopra sa loob ng gusali, kaya mas tumatagal ang pagpatay sa usok. Nagpapabagal din ang operasyon ng mga nasirang pader. Kaya naman kinailangan ng heavy equipment gaya ng backhoe para tuluyan ng gibain ang mga ito at iwasan ang peligro sa buhay ng mga rumirespondeng bumbero. Higit 2 araw nang inaapula ng mga bumbero ang sunog. At ganito na karami ang mga nailabas na kopra mula sa gusali. Pero ayon sa BFP, kalahati pa lang ito ng kabuang higit 2,000 tonelada ng kopra na nakaimbak dito sa coconut oil mill na ito.
Ito po yung sakripisyo at hirap po ng ginawa na 2 days po ng mga kabomberuhan. So, bago po ilagay po dyan, binabasa po yun. Araw-gabi po.
We will have to keep it here para ma-contain. Dahil kung ilalabas natin yan without proper planning, eh, mas lalo po tayong madidisgrasya.
Sinigurado rin ni Alaminos Mayor Glenn Pampolina Flores na puspusan ang pagkilos ng lahat ng ahensya ng Alaminos.
This is the first time na nangyari ito sa bayan namin. And 24/7 ang aming effort na ginagawa dito. There is so much effort done by the different fire departments. More than 20 different cities and municipalities ang nagtulong-tulong para ma-contain natin ang situation.
Ang ini-ensure po kasi namin dito, yung mga responders po, ang ating mga kasamahan sa bumbero ay wala pong may injured at kung mayroon man ay ma-actionan.
Ayon pa kay Mayor Flores, makikipag-ugnayan ang Alaminos LGU sa may-ari ng kumpanya para malaman ang assistance na maaaring ibigay ng lokal na pamahalaan, partikular sa kabuhayan ng mga apektadong empleyado. Magkakaroon din daw ng opisyal na investigasyon at assessment ukol sa langis na dumadaloy mula sa pinangyarihan ng sunog. Itutulak din ng lokal na pamahalaan ang striktong pagpapatupad ng mga makabagong polisiya para sa mga establishmento.
Talaga po ang aming aayusin ang aming comprehensive land use plan, ang aming land conversion plan and everything. It's a wake-up call para sa lahat po ng businesses dito.
Dagdag pa niya, bagamat nag-iisa lang ang oil mill na ito sa buong bayan ng Alaminos, wala naman daw malaki at pangmatagalang epekto ang insidente sa lokal na ekonomiya ng lalawigan. EJ Gomez, CNN Philippines.